So yun, good morning mga parekoy. Another day, another tips, and another sharing of ideas na naman sa ating mga kagulong. So ngayon bali pag-uusapan natin yung dragging. Dragging issue na cancer ito ng mga scooter. So saan nga ba nagsisimula yung dragging at, at ano, ma-, ano nga ba yung mga posibleng solusyon sa dragging na yan? So ayun, bali magsisimula tayo sa, sa lining, sa bell at saka sa bola. So kung, uh, stock ang yung lining at, uh, stock ang yung bell, so okay yun. Pero kung aftermarket ang yung lining, that's the time na pwede kang gumamit ng regroove na bell. Bakit? Kasi yung mga aftermarket na lining is matitigas po yung lining nila. So kung stock ang lining mo, tas gagamit ka po ng regroove na bell, ay maling-mali po yun. Uubusin niya po itong stock mo na lining. Napakamahal po nito. Okay? So hindi yun solusyon. Kung stock ang lining mo, stock ang lining, stock ang bell, stock ang pulley, mga bola, tapos may dragging. So yun, pag-usapan natin kung ano yung pwede mong maging solusyon. Possible na solusyon dyan or, uh, dahilan kung bakit siya nagda-dragging kahit stock naman yung mga panggilid mo ay yung center spring. So yung center spring natin. Ibig sabihin, at low R-, R P M, zero to twenty, tumatakbo ka ng zero to twenty, nagda-dragging siya, eh hindi na sapat yung tension niya para ipitin yung belt mo. Ito, yung belt. So kung malambot na yung center spring mo, hindi na sapat yung tension ng center spring mo at low R P M na pigain yung belt mo. Kaya nagkakaroon siya ng talon. So halimbawa sa sprocket siya, no? Rear sprocket. From fo-, forty-three, uh, tumatalon agad siya ng forty. Kasi at low R P M, hindi na niya napipiga yung belt mo. Okay? So yun yung isang pwede mong solusyon. Pwede kang magpalit ng one thousand na center spring kung stock ang engine mo. So hanggang doon lang sa one thousand para hindi na pupersa yung engine mo. And isa pa, pwede mong, uh, gawing solusyon ay magbawas ka ng, maggaan ka ng tatlong bola. From fifteen, pwede kang mag-combination ng fourteen para magkaroon ulit siya ng R P M. Kung okay yung center spring mo, sa bola ka naman mag-a-adjust. So yun. Yun yung mga pwede mong gawin. Okay? Isa pa sa dahilan ng dragging ay yung alikabok. Alikabok na naiipon dito sa ating bell. Sa akin, bali ginawa kong solusyon doon sa alikabok na yan, yan binutasan ko yung bell ko. Yan, sa gilid lang para hindi tamaan yung lining.
Okay. So, stock lang to. Stock lining ko, stock bell. So, yan, stock lang lahat. Then, center spring, one thousand R P M. Tapos yung bola ko. Yan. Isa pa sa dahilan ng uh, pagdadragging, iba, after daw nila maglinis ng panggilid, ay nagdragging na. Bakit kaya? Posibleng dahilan yung paglinis mo ng lining, siyempre sinabon mo yan, ay may naiiwan po yung detergent o may naiiwan yung dula sa mga lining natin. So ang lining po ay hindi po dapat siya nililiha. Hindi po dapat siya nililiha kasi mauubos po yan. Kapag niliha mo siya at di mo po napantay, at di po siya lumapat dito sa bell mo ng sabay-sabay, magkakos po siya ng dragging. So after mong linisin, patuyuin, pwede mo siyang gamitan ng brake cleaner. So ito yung ginagamit ko. Brake cleaner, kung wala ka nito, gasolina. Pahidan mo lang yung lining mo. Yan, ganyan. Sprayan mo lang yung lining. Yan. Pwede kang gumamit ng tissue or malinis na basahan. So ganyan lang. So para mawala yung dulas na naiiwan ng sabon na ginagamit natin na panlinis. So yun. Okay. Sana ay nakatulong ang video na to sa problema mo sa panggilid mo na dragging. Dragging issue ng mga scooter. Sana nakatulong sa inyo. Uh, pa-like and subscribe na rin ng aking YouTube channel. And salamat.